Bumisita yung mga biyanan ko galing Poland at sa wakas nakita na rin daw nila si Noah. Excited kasi silang makita yung apo nila. Sa sobrang excitement nga na tong lolo ni Noah, pati higaan niya binuhat na. Binalot pa nga si Noah at baka raw lamigin. Tuwang-tuwa sila nung makita nila sa personal ang kanilang apo. Matagal rin kasi yung pagitan bago ulit sila nagkaroon ng apo. May dalawa na silang apo pero fourteen years old yung pinakabata. Ganon din sa side ko, fourteen years old din yung pinakabatang apo ng nanay at tatay ko. Kaya naman excited din silang makita si Noah. Natutuwa nga sila lalo kapag gising si Noah, nilalaro nila. Dito nga nagtatawanan kami. Sabi namin baka nalilito na si Noah kasi hindi niya alam kung saan siya titingin. Kami lang ni Peter yung nandito sa Norway, wala kaming family or kamag-anak dito, kaya naman bumisita pa sila galing Poland. At kapag naman holiday o kaya naman may okasyon, umuwi pa kami ng Poland o kaya naman sa Pinas. Ilang araw rin nagstay yung mga biyanan ko dito at ang pinakagusto raw nila ay ang morning walk with Noah. Kaya naman tuwing umaga, nire-ready ko na si baby para makasama nila sa paglalakad-lakad. Nagugustuhan nga ni baby yung paglalakad kasi palagi siyang nakakatulog. Naaarawan at nakakalanghap rin siya ng fresh air. Natutuwa rin yung mga biyanan ko kasi bukod raw sa nakakasama na nila si Noah, eh nag-i-enjoy pa sila kasi ang gaganda raw ng view. Kaya naman excited sila lagi maglakad-lakad. Nag-enjoy rin sila sa pagpapaligo kay Noah. Sabi nga nung ate ni Peter nung nakita yung picture, ang dami raw kamay. Tapos ang tagasaway sa lahat ay ang lolo ni Noah, lalo na kapag maingay at natutulog si baby. First time niyang buhatin si Noah dito nang hindi kasama yung higaan. Tuwang-tuwa nga siya. Sabi nga namin patulugin niya, kaso hindi niya raw mapatulog kaya ibinalik niya na lang sa bed. Madalas niya rin bantayan si Noah at panoorin kapag natutulog. One time nga kahit natutulog si Noah, nilalaro niya. Nakakatuwa talaga panoorin yung mga lolo at lola. Kaya naman sobrang excited rin ng mga lolo at lola ni Noah sa Pinas. Binabantayan din siya ng lolo niya sa Pinas kahit nasa video call. Tapos natataranta kapag umiiyak na si baby. Pareho sila na tong biyanan ko, kaya nakakatuwa.
We going for the walk with Noah. Noah sleeping already? Yeah. Okay, Noah. Go for the walk. Bye bye. Bye bye.
At eto nga, naglakad-lakad ulit sila kasi maganda rin yung panahon. Madalas nang umaraw kaya naman perfect ang weather para sa paglalakad-lakad. Ayun lang. Thanks for watching. Ingat and God bless!